Magandang araw po sa inyong lahat mga idol. Ayan. About this my video. So ito po yung ano, ah, mga kinglong na papakita ko po sa inyo na ito yung dating design niya. Unang design ng Kinglong. Ayan, yung pintuan niya po is pabukas. Ayan mga idol. Pabukas po yung pintuan nila dati. Ayan, so ngayon po nagawa na po ang Del Monte para maayos po yung pinto na yan kasi nakakadisgrasya po talaga siya at mahirap buksan. Yan mga idol. Papakita po natin yung kung paano po nila binago ang design ng pintuan sa kanilang pagkakarehab sa ating Kinglong yan, ng D L T B. So ayan po guys yung design na yan. Ayan, yan na po yung bago nilang ano design sa pintuan ng Kinglong. Pa ano na po siya, pa abaniko. Hindi na po siya delikado sa mga pasahero. At pagbukas po niya is safety na. Yan po yung pagkakarehab nila sa pintuan. Ayan, forty-five seater pa rin po ang ating Kinglong. Ayan. Yan po. Ang ganda ng pagkakagawa ng pinto. Ganyan po sana. Yan, ginawa po nila sa seven oh three. Yung mga salamin at side mirror. Yan, dati pa rin po yan. Yan mga idol, ang ganda. Ang ganda ng pinto niya. Yan po dapat ginaya na sa mga five hundred series. Hindi po siya delikado. Yan. Safety safety siya. Yan po mga idol. Ito pa yung isa, uh, seven oh five. Ay binago rin po sa kanya yung mga side mirror niya. Yan. Bagong design ng side mirror. Yan. Mga biyaheng diet po yan mga idol. Ang ganda ng mga pintuan talaga nila. Yan po yung mga rehab nila. Pati yung loob. Yan, binago na nila yan. Yung mga upuan. Ganda ng side mirror. Mukhang matibay. Yan idol. Ganda ng Kinglong. Parang mahaba siya tuloy. Yan.
Yan po ang pa, mga tungtungan nila. Yan po yung pinto na talagang dinesign nila para maipasok yung pintuan. Yan mga idol. Alright. Ganda talaga ng ano, ng gawa ng Del Monte. Yan mga guys.
Hindi sa mga ganun libat tayo.
Ganda ng salamin. Meron din po dito na angkay. Yan, katulad din po ng Kinglong Angkay. Yan. Mahaba din po siya. Yung mga idol. Pinakita ko po yung mga design po ng pagkakarehab ng ating mga kinglong. Yung iba kasi ginawa na rin po nila na design ng Asia Star. Yan po yung mga unang nirehab po nila, mga pinto po yung binago nila, tsaka yung mga side mirror. Yan, dito lang po yan sa Daet. Yan mga idol. So ayan mga idol, shoutout po. Shoutout po sa inyong lahat, mga mga followers po natin, mga subscriber. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta at palagi pong nanonood sa ating YouTube channel. Yan. Lagi ko pong sinashoutout ang mga kaibigan natin. Yan. Meron po tayo dito na mga subscriber po sa Daet. Yan. Uh, shoutout kay John Paul. Alright. Shoutout sa iyo. Kay Richard. Shoutout po. Shoutout sa inyong sa inyong lahat dito sa Daet. Kay Sir uh, Sir Aqua. Ayan, yan po yung ating mga kaibigan na pulis po dito sa Daet. Maraming maraming salamat sa suporta nyo. Kila Ramil Padilla, ayan, shoutout po sa ating kay Sigalat. Ayan, Norman Sigalat, shoutout. Ayan, maraming maraming salamat sa mga pagsuporta nyo. Ayan, kila lalong-lalo na kila Sir Dexter Masangkay. Ayan, maraming maraming salamat po. Alright. Kay Glenn Goboy. Ayan, shoutout sa iyo, idol. Maraming maraming salamat. Ayan. Kila Rambid Yan, D C. Shout out, shout out, idol. Maraming maraming salamat sa pagsuporta nyo sa ating channel. Yan. Nasa diet po tayo ngayon. Mga naka-duty po tayo. Mga ginagawa po natin yung mga electrical wiring. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless po. Alright.